Yo For this video ay magpapa-picture tayo kay Idol Moto Deck. Let's go. Yo Hello guys. Kami sa in video, tumay check tara. Picture tayo kay Moto Deck. Prup si Michael. Oh, Moto Kral Grab

Ay ma. Ay ma. yung. Kumain lang kami doon. Pabalik na kami doon sa Manila. <laughs> <laughs> Yo guys, for today's video ay uwi na tayo. Kasi wala si Idol. Aww. Next time na lang. Idol, shout out kay Motodeck. Kita ulit soon. Idol. Thank you. Mwah! Bye-bye!